Sulat mo na yan.
Bayo?
Bakit? Ano ba niyo ha?
Ito lang, may ano dyan?
Wow!
Ayusin mo mabuti.
Marunong na anak ko. Yan pa, nak-nak, oh.
Ate Jem naman alapit ah.
Oh, hindi. Tapos na yan. Kay mama magsulat. Ito pa.
Huwag na lang, busok ang tangalan.
Oh, ito pa. Wow, ang galing ni Emily.
Uy, sulatan na. Opo, singan ko pa.
Eh.
Wow!
Surat.
Oh.
Oh, sok na isip ini.
Doon ako sumabay sulitan na.
I'm papan.
Wow!
Yeah.
Mm.
Kay Teresha, ibalik yun dito.
Mm, sa taas, sa taas.
Kay Teresha, ibalik mo dito.
Mm, wow. Sige na.
Hmm, galing mo. Yung letter E mo nga, hindi pa natapos yung letter E.
Wow, opo. Ay, kay Kwan yun yan pala. Kay yun.
Mm, sige na.
Ito si yun, oh.
May
Lagyan mo ng ano E din, oh.
Wow, very good. Ito pa, nak, oh, sa taas pa.
Ito na,
Oh.
Saan kayo nagpunta daw?
national. May tuldok pa, tuldok.
Nagpunta kay taon?
Yan, national na.
Mm, okay na, okay na.
Pwede na.
Mm, wow.
Galing naman pala mag-pencil oh.
Mm.
Oh.
Hindi lang niya maano ba, ma...
Sana si Kyle. Ibigay mo kay Kyle.
Sige na, sige na.
Ito, ito.
Kami yung sa'yo ngayon.
Mm, okay na, okay na.
Kalatas, ngayon ka notebook.
Oh, kabila.
Ayo, sana.
Ay, bakit?
Sana.
Sa taas mag-start, kuy. Sa taas mag-start.
Lagyan mo yun ba?
Mm, sige lang.
Ah.
Kay Kai!
Mm, okay na. Sa taas na, nak. Sa taas na.
Saan lapis mo?
May alam ito na.
Wow.
Ha?
Sa taas pa. Ito pa. Oh, nakalimutan mo.
Kaya
Tama na.
Yan.
makatiyan mo sa bag ni Alex, baka nandoon.
Wow. Yay. Very good. Ito pa.
Oo, sulatan yan, bro. Bro.
Mm, wow. Oh, sulat ka na. Kunin mo din yung notebook mo kay mama.
Dire ka, dire.
Wow. Oh, sige na. Mm.
Sige na, kuy. Hindi, hindi. Ayan nyo lang si Sai. Sulat ka na, Kuya Dadang? Yan, dali mo na. Tapusin mo na.
Anong yung gigawa mo, nak?
Dali eh.
Ano yan? Ang tawag dyan? Oh, gar rectangle.
Oh, last na, last na.
Sige na.
Mm. Marunong na magsulat si Ellie, Kuya Dong, oh.
Hindi pa, last na. Boy, boy, boy. Boy, boy, tan. Ay, para.
Mm, sa mm, yan pa.
Ah, sana.
Yan.
Pambuntot.
Mm, hindi, sa taas pa, sa taas pa. Doon ka mag-start doon.
Ay, mo kamay ah.
Doon ka mag-start yan. Mm, sige, okay na.
Dong, pairaman mo si Amber daw.